Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labinlimang pulis na dawit sa missing sabungero case isinailalim sa restrictive custody ng P N P. Whistleblower ng kaso na si alias Totoy nasa protective custody na rin ng P N P.
six point eight million pesos na halaga ng hinihinalang shabu kumpiskado sa Sampaloc buy-bust operation, dalawang suspek arestado.
dalawampu't limang O F Ws mula Israel nakabalik na ng bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ni Philippine National Police o P N P Chief General Nicolas Torre the third na aktibo ang karamihan sa labinlimang pulis na dawit sa pagkawala ng ilang sabungero. Sa press briefing ngayong araw, isiniwalat ni Torre na may ranggong Lieutenant Colonel ang isa sa labinlimang pulis na pawang nirecall na sa kani-kanilang field assignments at isinailalim na sa restrictive custody ng P N P. Posible pang madagdagan ang bilang na ito ayon kay Torre. Samantala, ibinunyag din ng P N P Chief na nasa protective custody na nila ang whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy. Dagdag pa nito, nakikipagtulungan sa investigasyon si Totoy sa pagkawala ng mga sabongero kahit noong si Torre pa ang hepe ng P N P. Kasalukuyan ding nag-a-apply sa Witness Protection Program si Totoy para matiyak ang kanyang seguridad at sa oras na maaproba ito ay ito-turn over siya sa Department of Justice o D O J.
Arestado ang dalawang suspek sa buy-bust operation sa Barangay four seven eight Sampaloc, Maynila noong isang linggo na nagresulta sa pagkakakumpiska ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng six point eight million pesos. Ang operasyon ay sa pangunguna ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Regional Office Mimaropa, katuwang ang Manila Police District, District Drug Enforcement Unit at P D E A Manila District Office. Kinilala ang mga suspek na sina Elaine, thirty-five years old, at Yuan, twenty-one years old, kapwa residente ng Sampaloc. Nakuha mula sa kanilang isang kilo ng hinihinalang shabu. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Panibagong dalawampu't limang Overseas Filipino Workers o O F Ws mula Israel ang nakabalik na ng Pilipinas bilang bahagi ng repatriation program ng gobyerno. Ayon sa Department of Migrant Workers o D M W, dumating ang ikatatlumpu't siyam na batch ng O F Ws sa N A I A Terminal three kahapon Hulyo sais. Sa kanilang pagdating ay agad na sinuri ang kanilang kondisyong pangkalusugan at inabutan ng tulong pinansyal sa ilalim ng flagship programs ng O W A na Action Fund at Emergency Repatriation Fund, bukod pa sa cash aid mula sa D S W D. Ayon sa D M W, pitumpu't dalawang Pilipino na ang sumailalim sa voluntary repatriation mula nang pumutok ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, habang kabuuang one thousand four hundred five na kababayan ang umuwi ng bansa sa tulong ng repatriation program mula noong Oktubre twenty twenty-three.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.